Hello guys, uh, welcome back to my video. And for today's video guys, no, ay ano, uh, punta tayo ng uh, Magsaysay Park dito sa Davao City. And tingnan natin yung mga kaganapan doon, no. So para may idea kayo guys, uh, this is Leon Garcia Street. So street lang natin to. Then sa bandang uh, dulo and makikita nyo na yung Magsaysay Park. So andito na tayo guys, no. So papalapit na tayo at doon na tayo bumaba sa kanto para doon tayo magdaan sa uh, sa pedestrian guys, no. So mayroon tawiran, tamang tawidan talaga doon sa sa may bandang unahan guys. So mayroon doon yung pedestrian line guys, no. So guys, <clears throat> we are here at Cambridge Street. And punta tayo ng ano guys. Mm. Oh. Oh. Punta tayo ng park. Hello guys, uh, remember um how many years din bago tayo ulit makapag-vlog dito? Uh, so guys, so papasok na tayo, no. So uh, dito guys, meron talagang security, no. So check yung mga uh, yung mga gamit ng mga papasok at talagang mafe-feel mo na safe dito. So yan na guys, yung mga bahay nila dito, no, sa mga tribes ito. So I think uh, hindi ko ba ano sure kung nalibot ko ba lahat ito, no, kasi hindi na ako pumasok mo sa loob guys. Tapos open pala siya ngayon guys, no, kasi mayroon ngang uh, festival nga dito sa Davao. So bawat bahay guys is representative ng bawat tribe dito sa Davao. So yung tribe dito guys is onse tribe o eleven tribes. So ayan guys, iniikot natin yung uh, buong kapaligiran, no. So guys, pasensya na kayo ha, hindi ko gaanong na focus talaga yung bahay, no, kasi marami talagang tao sa ano, sa loob. So yan, kayo na lang magbasa, no, kasi ina-isa-isa ko talaga yan sila. So yung mga tao na yan guys is mga guests yan sila, mga nagbibisita din siya, nagpi-picture taking sa mga bahay-bahay dito. Ay, Diyos ko. Hindi siya pwede, no.
Init dito guys. Ang part na ito guys, ah, ito yung ah, section ng mga Bangsamoro tribes, no. So makikita nyo dyan, maganda yung bahay nila, no, yung mga ah, yan siya guys. Yung makikita natin sa mga Maguindanao, sa ah, part of Cotabato City and uh, Gensan and Zamboanga City. So makikita nyo yan dyan yung mga ganyang mga bahay guys, no. Ang gaganda talaga. So for this, kasi may occasion guys, so allow naman po na pumasok dyan sa may bakura nila, magpa-picture. Eh kaso nag-iisa lang ako guys, so wala akong taga-picture guys, no. So ah, ginaganyan ko na lang yung <laughs> ano guys, ah, yung pagkuha ng mga video, no. So ah, enjoy for watching na lang sa aking video guys, no. Medyo mahaba-haba pa rin itong lakaran. And then ah, sana ay mag-enjoy kayo dito sa aking ah, pagkuha ng video, no. So siguro by next time kung ano is ah, babalik ulit tayo dito. At ah, yung may kasama na tayo, syempre yung may taga-video. Mas maganda talaga, mas maganda talaga guys pag may taga-video ka para ma-explain mo talaga ng ah, clear yung mga ah, bina-vlog natin. So maybe next time may kasama tayo. So ayan guys, ah, enjoy and continue din sa ating pagbablog. So guys, ah, ayan yung monument ni Ramon Magsaysay, no. So ah, pinangalan sa kanya ang park na ito. So ah, hindi ko lang alam guys, no, kung anong taon ito tinayo itong park na ito guys. Pero sa pagkakaalam ko, so mas matanda pa ito sa akin, no. So guys, super init talaga. Ah, meron pa pala dito guys, wait lang ha. Ah, ito pala yung front yata guys. Ayan. So guys, ito guys ang ah, model house ng trib Tribong Maranao. So tingnan nyo naman yung bahay nila guys, no, Malapalasyo. Ayan guys, ganyan yung mga bahay ng mga ano, mga Maranao tribes. Ayan. So makikita nyo detalyado talaga yung ano, no, mga design. Meron pa silang pa-arko, then meron silang ah, veranda. Ayan. So meron din silang staircase. So ang ganda ng hagdanan.
So meron din silang masjid dito guys, no, yung model, uh, model ng uh, kanilang uh, mosque. Ayan. Ang ganda din guys, oh. Tapos nakikita nyo sa likod yan guys, yung flyover na ginagawa, no. So connected yan doon sa Davao Coastal Road. So siya tapos guys, pero pag natapos yan, maganda talaga ang view na dito, no. So yan guys, yung uh, Santa Ana part. So ito yung ano guys, uh, ito yung dugtong ng Coastal Road, no. Hanggang dito yung Coastal Road, ayan. So lapit tayo doon. So guys, kung nakikita nyo pa yung uh, unang vlog ko dito guys, no. So wala pa yung tulay na yan. So tabing dagat talaga ang park na ito guys, no. Ayan. So doon banda sa kabila guys, uh, dito nakalocate yung dating uh, port ng Davao, no. So guys, ito naman yung ano, open chapel ng park na ito, no. So hindi ko alam kung anong pangalan nito ng chapel na ito. Pero guys, ito famous ito dati guys kasi nakikita ito, o dito sila nagso-shooting guys lang ano, yung mga iba background nila sa videoke. Di ba dati uso magso-shooting tapos talagyan nila ng lyrics, gawin nilang background sa videoke. So dito yun guys. And then yan guys, balik tayo dito sa may uh, dalampasigan, no. So ganyan na yung itsura dito guys nung update natin sa uh, Davao Coastal Road na rin. So ito guys, ah, uh, mayroon din mga nagtitinda dito guys, no. So hindi na ito ano guys, hindi na ito yung part ng, so guys dito sa bandang dito guys, no. So hindi na ito part ng village, yung tribal village, no. So dito naman niya nakalocate yung mga uh, mga tindahan, no. So ayan guys, kung naghahanap kayo ng mga printed t-shirts na I love Davao, nandyan yun. And then guys, ito yung uh, ano nila guys, yung bike area, no. So ayan guys yung ano, so nare-remember ko pa dati, no. So nagbabike din, isa din ako sa nagbabike dyan, no. So yung bayad pala dati dyan sa bike guys, isang oras is twenty-five pesos. And then narinig ko kanina one hundred na daw, so medyo tumaas na nga yung presyo. So dito tayo guys, no, sa kanilang display. May food park sa loob guys, no. So yan guys.